Welcome na naman po sa panibagong adventure ngayon mga ka-hunter. So dahil mahal ang bigas ngayon, syempre kailangan nating mag-sideline sa pangulam. So ayan po, mangtitiksay po ako ngayon ng isda para makatipid man lang po. So bago po yun, palike and share naman po ng video to at pa-subscribe na rin po ng channel ko. So ayan mga ka-hunter, rurutahin ko pala ngayon yung galing ako dito sa baba, sa dati kong at uh, hinahuntingan ng isda. So rurutahin ko po papunta sa taas. So standby lang po mga ka-Tiksay Hunter. So ayun mga ka-hunter, may malaking tilapia doon sa unahan. Oh. Tingnan natin kung tinamaan. So ayan po pala mga ka-hunter. Akala ko hindi tinamaan yung binira ko kanina. So nakadali po ako ng isang malaking ano, plapla, tilapia. Yan po. Akala ko kanina hindi tinamaan, sinabit pala dun sa bato. So hindi ko na kinuha ng, kinuha na ng video kasi nilusong ko po yung tubig. So yan po, nakaunang putok po isang plapla agad. Yan oh. Buti hindi na ano, hindi na punit yung ano, palikpik. So yan, nakaisa na po mga kanter. So ito po, isang plapla. Standby lang po. Yan, ikakasa ko lang po itong aking gamit na pangtiksay. Ito po yung aking dag. So mga limang pump lang po. Tapos, lagay natin yung bala. Ito yung aking bala. Yan, suot lang natin dyan. Sihulog lang. Ayun na, lumagapok na.
Sana all.
Ready to fight na naman tayo. Ayun mga kanter, may tilapiyang medyo malalim. So ayun mga kanter, tinamaan po. Kahit malalim, tinamaan ko po. Yun. Yan, lakas. Yun po, ayun. Ay! Yun po, ayun. Ay! Nakapunit pa oh. Sayang. Kahugot sa ano ko ah, sa sima ko ah.
Hindi totoo yan.
Medyo malaki pa naman sana yun ah. Sayang. Yun po, meron dalag.
Ayun, bumalik ulit. Hindi pa tinamaan na yun. Dalag na naman po mga ka-hunter. Wala, hindi na naman tinamaan. Sayang. So, so yan po, lumipat ako ng pwesto mga ka-Tiksay Hunter. Kaso nga lang medyo malas-malas. Eh, dalawang dalag na binira ko hindi pa tinamaan. Tsaka yung sa babang isang tilapia nakawala pa, tinamaan ko sana. So dito ako lumipat ngayon sa taas. Sana makarami dito o kaya maraming lutang dito. Sa bagay mga ka-hunter, wala naman talaga nalutang na isda kasi makulimlim yung panahon. Pero marami po yung ano na nanginginain ng lumot. Yan, gaya po niya, no? Mga lumot na yan na kulay green. Kinakain po yan ng mga tilapia tsaka dalag. So hintay-hintay na lang po siguro akong may machempon ditong isda na malaki. So yan, sabi ko nga kanina mga ka-hunter, makulimlim, ayan, bumagsak na yung ulan. Ayan. Silong muna tayo. Kasi baka mabasa yung ating camera. Hintayin ko lang pong ano na to, tumigil yung ulan. Ito pa lang po yung huli kong isda, isang plapla pa lang na mga four fingers. So ayan o, biglang lumakas yung ulan po. So walang lulutang na isda pa ganyan. So maghihintay tayo nito na tumila yung ulan bago naman maghintay ng lutang ng isda. Tumigil na din yung ulan. So maghihintay naman po ako nito ng kung may lulutang pa po dito. Di ko nga, di ko nga rin po alam kung may lumutang pa kasi baka nabulabog na ng ulan. Pero manghunting pa rin po ako ng isda. Ayun po mga ka-hunter yung tilapia sa kabila. So dito ako lumipat pala sa may ano, sa may lunoy. Kaso lang maliliit, may isang malaki. Sana lumutang yon. Nalutang po sana dito mga ka-hunter, kaso nga lang bumagsak na naman yung ulan. Ayan naman oh. Umaambo na naman. Kaya nagsilubugan ulit yung mga tilapia. May mga malalaki sana eh. Ayun mga ka-hunter sa kabila, oh, kahit na ulan o kahit umuulan, may nalutang po dun banda. Oh. Kaso nga lang yung iba maliliit.
Tatimingan ko lang yung mga malalaki dito. Ayan po mga ka-hunter, hindi na tumigil yung ulan. Wala na talagang pag-asang madagdag, madagdagan pa tong ano, huli ko. Ayan po, yung huli ko isa lang. Sa, dapat sana mga ano yan, apat. Kaso nga lang, malas, hindi tumama yung, tinamaan yung isa. Kaso nga lang, nakapunit. Yung dalawa naman na dalag, hindi tinamaan. Tapos ngayon, ganito naman, napakamalas naman, oh. Lumakas pang, biglaan pang lumakas yung ulan. So wala nang pag-asa nito makahuli pa mga ka-hunter. Kaya next, next video na lang po mga ka-hunter, babawi. So yan, pa-like and share naman po ng video ito at pa-subscribe na rin po pala ng channel ko. Hanggang sa muli po mga ka-hunter.